Gaya po ng ating laging ginagawa bago sa ating sama-samang pananalangin ay kinakailangan po natin ang gabay ng salita ng Diyos.
Good morning! Almusal time!
And we thank the Lord sapagkat lagi pong nariyan ang kanyang mga lingkod para tayo po ay paglingkuran ng kanya pong mga salita.
Bigay ng Diyos!
And this morning, ang salita po ng Diyos ay paglilingkod sa atin ng ating pong minamahal na Presbyter Dan Perez.
Bigay ng Panginoon Diyos, almusal, Mateo 6:11. Ama namin, nasa langit ka, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Sabi ng Panginoong Jesus, Amen! Watching
Praise the Lord. Purihin po ang pangalan ng Panginoon. Sa pangalan po ng Panginoon, ako'y bumabati sa inyong lahat, lalong-lalo sa ating minamahal na Apostle Jonathan Santos Ferriol, sa ating Chief Executive Minister, at sa lahat ng ating mga leaders, at sa lahat ng ating taga-subaybay. At sa inyo rin po ng mga staff ng Prayer Power at ng aking kapwa mga program speaker, sa lahat ng mga kaibigan at mga kapatid na sumusubaybay. Binabati ko po kayong lahat sa pangalan ng Panginoon. At nawa po ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumainyo. Narito naman po tayo para muli tayong magkasama-sama upang magbulay ng salita ng Diyos at upang idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan. Napaka-excited po ang pagdating ng katugunan sa ating mga kahilingan. At dapat masaya tayo every time na tayo ay maghahain sa Diyos ng ating mga kahilingan, ay paniwalaan ninyo na ang Panginoon ay hindi tayo bibiguin.
Peanut butter.
Kaya niyo po ba?
Salamat po, Diyos.
Purihin ang pangalan ng Panginoon. At ito ang aking inaasahan na sa pamagitan ng ating pagsasama-samang ito ay nagagalak tayong tanggapin ang katugunan ng Diyos sa ating mga kahilingan.
Sa ngalan ng Panginoong Jesus, Amen.
Tayo po ay mananalangin bago mag-aral ng salita ng Diyos. Mahabaging Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa dakilang biyaya at pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang kami ay muling makadulog sa pamagitan ng panalangin. Pag-aaral namin ng iyong salita, gabayan mo kami ng karunungang mula sa iyo, ng iyong Santong Espiritu, upang dumating ang mensahe ng iyong salita, hindi ng titik, kundi ng Espiritu na magbibigay ng buhay, ng makadiyos na buhay na nasa loob namin. Pagpalain mo ang programang ito, pagpalain mo ang aming mga taga-subaybay, katagpuin mo rin kami sa aming panalangin. Salamat po sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang aking ibabahagi naman sa inyo ngayon ay ang nasa aklat ng Mateo. Ang kapitulo ay 7, ang talata ay 7, hanggang sa talatang 11. Ganito po ang ating mababasa sa salita ng Diyos. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makasusumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang bawat humahanap ay nakasusumpong, at ang bawat tumutuktok ay binubuksan. O anong tao sa inyo ang kung siya ay hingan ng tinapay ng kanyang anak ay bato ang ibibigay, o hingan siya ng isda ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagamat masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa mga nagsisihingi sa Kanya? Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang mga katotohanan ito ay nagbibigay ng kaisipan, ng assurance ng katugunan kapag tayo ay humingi. Tingnan ninyo ang katiyakan na ibinigay ng Panginoon. Kapag tayo ay mananalangin, ay meron tayong assurance ng katugunan. Dito sa mga illustration na ibinigay, ay dapat nating mapag-aralan ang napakagandang katwiran, napakagandang kaisipan na dapat tumanim sa ating isip. Kaya ang halimbawa ng ating paghingi, sabi niya, bawat humihingi ay binibigyan. So yun yung ating ginagawa sa panalangin. Naniniwala ka ba na ikaw ay bibigyan? Ibibigay ng Diyos ang iyong hinihingi. Ano yung katiyakan? Ayon sa mga talata nating binasa ay pinapakita yung naturalisa na pag humingi ay binibigyan. Kaya halimbawa, ang unang ginamit na illustration, yung kumakatok. Kumakatok ay binubuksan.
Binubuksan ang mga kumakatok. Maliban na lang kung ang kinakatok mo ay walang tao. Pero karaniwan, pag tayo ay kumatok at may tao, sabi, bawat kumakatok ay pinagbubuksan. Siyempre, sa makabagong pamamaraan ngayon, ay may mga doorbell na sa pintuan. Pero mas siyempre, mas high-tech na dahil may mga kamera na papasok ka pa lamang sa pinto ay nakikita ka na. Noon, parang mahirap mapaniwalaan kasi may mga CCTV na ngayon. Mahirap mapaniwalaan noon yung salita ng Diyos na sinasabing tinanggap mo na o paniwalaan mo nang natanggap mo na yung hinihingi mo kahit hindi mo pa nasasambit. Diba? May mga ganong kaisipan ang Biblia at itinuturo sa atin ng mga pastor. Ngayon, hindi ka pa nakakakatok, nakikita ka na. Noon, parang mahirap mapaniwalaan yan eh. Pero dahil ngayon sa makabagong teknolohiya, pagpasok mo pa lang sa pinto, dahil yung bahay ay may CCTV, nakikita ka na. Kaya nakikita ka, lumalapit, kung ikaw ay kumatok, ikaw ay magdoorbell, alam ng tao sa loob kung ikaw ba'y kaibigan, kamag-anak, kung ikaw ba'y masamang tao. Kaya yung CCTV na mayroong monitor sa loob ng kanilang tahanan, pag ikaw ay lumapit sa pintuan o ikaw ay magdoorbell sa pintuan, alam mo na kung ang iyong pinupuntahan ay kamag-anak, kakilala, kaibigan, alam mo pagbubuksan ka. Isipin nyo, imagine nyo ang ganyang teknolohiya ay dumating, samantalang matagal nang sinulat ang Bible. Ihahain mo pa lang ang iyong kahilingan sa Diyos. Kakatok ka pa lang, kita ka na ng Diyos na ikaw ay lalapit sa Kanya. Kung ikaw ay isang pulubi, no? At ang Diyos ay isang napakayaman na may magandang kalooban. Nakikita ka niya, palapit ka pa lang sa pintuan, inihahanda niya na Ang dahilan kung bakit ikaw ay pupunta. Siyempre, naisip ng Panginoon na ito, pulubi ito, manghihingi ito sa akin. Parang yung mayaman o kung ikaw ay kamag-anak nga at dumating ka sa pintuan, malayo ka pa, hindi siya maaaring magulat. Ano kaya, bakit kaya pumunta? O kung ito man ay isang biglaang paglapit, biglaang pagkatok. Naalala niyo yung sinabi sa Bible na hating gabi kumatok? Bakit? Sapagkat siya'y nangangailangan, dahil may dumating din siyang kaibigan, no? Wala siyang maipakain, wala siyang maihanda, pero na alaala niya meron siyang kaibigan na mayroon na handa siyang tulungan. Kaya pagkatok niya, pinagbuksan siya. At dahil kaibigan, hindi umuwing bigo, hindi umuwing luhaan. Sabi nga ng mga politiko, pag dumalo ka sa rally nila, walang uuwing luhaan. <laughs> Di ba? Yan ang uso ngayon eh. Pag dumalo ka sa mga rally ng mga politiko, hindi ka uuwing luhaan. Basta pumunta ka sa rally, pag uwi mo, may bit-bit ka. Kaya yun ang kanilang kataga ngayon. Hindi ka uuwing luhaan. Yan ang ibig sabihin diyan. Ngayon, mas nagiging malinaw sa atin sa mga modernong teknolohiya na pag ikaw ay kumatok, ikaw ay bubuksan. Dahil alam niya kung bakit ka kakatok at bakit at dapat kang pagbuksan. Ngayon, kung ikaw ay isang kriminal, kung isang kaaway ka at nakita ka sa CCTV, karaniwan naman yung taong masama hindi kumakatok. Pinipilit buksan yung pinto. May illegal na susi o may dalang pambaklas sapagkat yung may gagawing masama ay hindi kumakatok sa pintuan. At kung yun nga ay kumatok na ang intention ay masama dahil ang CCTV ay nakatutok sa pintuan, maaring hindi ka pagbuksan. Subalit kung maganda ang iyong layunin at kaibigan ka ng Diyos, madali kang pagbubuksan. Madali kang pagbubuksan ng iyong kaibigan sapagkat kilala ka niya at kinasasabikan niya ang iyong pagdating. Yun ang napakaganda.
Praise the Lord. Narinig niyo po, ano? Ang mensahe ni Presbyter Dan Perez, ano po? Spiritual po, di ka nga.
Tungkol po sa paglapit sa Diyos. Lalapit ka pa lang, alam na ng Diyos po yan. Mateo 6:8. Hindi ka pa magsasalita, alam na ng Diyos yan. So hanggang dito na lamang po ang ating munting video, ano? Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Ako po'y nag-almusal na, nakita nyo, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos. At the same time, nanonood po ako ng Prayer Power para sa spiritual food naman. Salamat, kaibigan na taga-subaybay. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share kayo sa iba. Mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Christ alone. Brother Manny Bautista, God bless us all. Bye-bye.